Yo, no, gutom na? Ha? Kaya may nyo. Oh. Gutom na kayo? Hmm, Bukas lahat ng ilaw. Ano ba yan? Oo, oh, o. Sa ilalim. Ito yung dalawa. Yung isa naglalaro. em Eh, mag... Oh, uh -huh. no. Yan. Lobin. <laughs> si Lobin. Oh. <no. laughs> kek gutom này gọc kek đó là pira papa <coughs> chum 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 hmm? gutom này gọc hả nó bật mân luôn mân bằng Anh ơi! Si nanay oh. Nanay. Putol. nag-aaway naman kayo. Ha? mas Kaya na oh. Kaya na. Good tayo sa ano. TikTok. Oh. Wala pagkain. Wala pa. Mamaya na. Oh, mamaya, mamaya. Oh. Gutom na? Wawa. Wawa. Okay. Hanggang dito na lang. Bye-bye. <laughs>